Good morning. Pulin. Pulin. Oh. Ganda-ganda mo dyan. Sige, higa ka dyan. Blackie. Makulit. Oh. Ang aking, ang ano, Abi, oh, ang kulit, ah. Oh. Ayan yung nguso mo, ah. Mayroon ka na namang sipon, bibi. Paano kaya maggagaling yung mga sipon nyo? Ayan, makulit mo. Gusto mo kumain ng puto, di ba? Tingnan mo. Hindi mo rin naman kinain. Pilay, nangungulit ka lang. Okay. Pinuputol nila malunggay. Kasi umaakyat yung pusa dyan, eh. Nahuhulog eh. Oh. Nagkakape ako. Pero, ayan, may nasa ano, binti ko. Walang privacy dito eh. Mga to eh. Ano yung eroplano ah. Ganda ng araw. Asa na yun? Ba't di ko nakita airplane? Nasaan? Tunog lang, no? Wala siya. Ay, ayun. Ayun. Kaya pala. Blackie, nasa baba yung pagkain. Wala dito sa terrace. Baba ka. Ayun oh. Bumili tayo ng bed para higaan nyo. Pero ayaw nyo naman. Gusto nyo sa karton. Sayang naman yung bed, oh. Mga to eh. Sarap ng higa, ah. Paano? Ang hirap naman nito, ano, ah, Abi? Ay, naku. Ano ka, patalsik. Kakainom tayo ng kape na may balahibo nito, eh. Abi. Ang kape ko may balahibo na. Baba ka kasi muna, di pa ako tapos eh. Check natin tong mga batang to. Mga baby ko. Eh. Oy. Hi, good afternoon. Kumusta? Pagod na pagod. Oo nga pala, no? Night shift pala kayo, no? Dapat pala ngayon tulog kayo kasi mamayang gabi pa kayo gugora eh.
Sarap ng tulog ah. Ayan si ano, Blackie, ang kulit paggabi. Hindi kami makatulog. Binubuksan ang umaakyat sa bintana dito oh. Ayan, dyan. Umaakyat siya dyan. Sira na yung screen. Dito sa kabila din. Yun, mga bintana inaakyatan niya. Ayan. Talaga lang. Mamaya, ang kukulit nyo. Tulog-tulog kayo. Kat-kat! Kat-kat! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta, Kat? Kati! Ay, si Kat-kat, oh. Yun yung bulag ko. Kung saan-saan siya nagpupunta. Kailangan lang pagbantayan kasi minsan di niya alam. Umakyat sa hagdanan dyan, paakyat dito, nabubunggo-bunggo siya. Oh, sarap naman ng buhay. Sana maging pusa na lang. Pagod eh. Mamayang gabi pang duty nito eh. Mga bibi na to eh. Alive na alive to pag gabi eh. Kami hindi nakakatulog nito eh. Sarap buhay oh. Peanut oh. Ang iba nasa baba. Sila Pauline nasa baba yata. Sila Max. Baba natin itong basura. Dami ko pa pala hugasin. Mga plato. Ay, nilagay ko dito. Sa dami ng tubig, dami ng pagkain. Ewan ko lang kung hindi pa kayo tataba. Pagod? Butter at saka ano, Maria. Milkita, anong problema? Wala. Pikit-pikit kasi mamaya ang duty. Mamayang gabi. Natin itong basura natin dito. Ayan. Mamaya ako ayusin yan. Kat-kat, halika na dito. Kati. Maulan, bibi. Maulan. Pasok na dito, pasok. Coffee, bali, dali. Nasaan na kaya si Kuya Puti? Hindi pa umuwi. Talaga lang ah. Mula dun sa taas. Talon, mapunta dyan. Si Bella. Ayan yung pagkain nila. Ewan ko kung kinakain. Parang wala namang bawas. Blue? Ay, ginamot ko na yung sugat mo. Bakit mo dinidilaan? Huh?
Huwag mong dilaan, baby. Dugo-dugo na yun, ah. Nagkuha tayo ng gamot.